Tunghayan natin ang mga kaganapan sa Cultural Crescendo Phil-Kor Mini Concert kung saan ang entablado ay naging tulay na nagdurugtong sa dalawang bansa at nagpapatibay ng pagkakaisa sa pamamagitan ng universal na wika ng musika. Panoorin po natin to.
Maituturing na ang musika ay sumasalamin ng kultura ng bansa. Sa pamamagitan nito ay naipapakita rin ang pamumuhay at estado ng nararamdaman ng bawat tao. Kaya tampok ang traditional music sa idinaos na mini-concert ng Pilipinas at Korea.
We wanted to see how the young artists preserve their traditional music in a modern era. And of course, we wanted to see the friendship between Korea and the Philippines.
Ang mini-concert na idinaos ay isang pagtitipon para gunitain ang National Korea Foundation Day, kasama rin ang Museum and Galleries Month ng Pilipinas.
Korea Foundation Day celebrates the foundation of first Korea state nation of Korea, yeah, Gojoseon. This is the first nation in our history. I think it is very important because we have to remember history, including the birth of a nation.
Kami po dito sa Pambansang Museo ng Pilipinas ay lugod na nagagalak at napabilang kami sa hanay ng mga ahensyang pangkultura ng ating pamahalaan na magbibigay ng iba't ibang mga programang pampubliko na layunan ay hikayatin ang mga kababayan natin na tumangkilik sa mga programa dito sa mga museo sa pamamagitan ng pagdalo sa aming mga espasyo at mga gallery at mga exhibitions.
Mula pa sa Korea National University of Arts ang grupong Haru na nag-perform ng ibinibida nilang pansori, isang traditional art form kung saan may isang vocal na may instrument rhythmic accompaniment. Samantala, mula sa University of the Philippines ang grupong Tugma na nagpakita ng kamanghamanghang performance gamit ang kulintang at tungato.
Isang napakagandang pamamaraan ng pag-bridge ng kultura ng Pilipinas at ng Korea ay sa pamamagitan ng musika. At alam naman po natin, music has a universal impact and power because it transcends language, it transcends cultures, it transcends traditions.
Tunay na sa pamamagitan ng shared experience tulad ng pagbabahagi ng kultura para ma-experience ng bawat bansa ay tulay sa matatag na samahan.